Akala nung iba napakayaman ni Sol Aragones para tumakbong mayaman ka ba talaga?
Hindi. Actually, yung tatay ko nga dating tricycle driver.
Mm.
Tapos yung nanay ko naman nagbabalot ng tinapay sa bakery nung araw.
Mm.
Pero alam mo, nung habang nakikita ko na nahihirapan sila, scholar ako nung high school sa Canossa College, tapos scholar ako sa U P Los Baños.
Mm.
Ang kurso ko yung B S Development Communication, major in Community Broadcasting. Habang nakikita ko naghihirap yung nanay at tatay ko, sabi ko, hindi mamamatay na mahirap ang magulang ko. At ang tanging paraan dito yung mag-aral akong mabuti. So nag-aral talaga akong mabuti, talagang sabi ko, at pagdating ng panahon na kailangan maiahon ko sila sa hirap, naiahon ko sila kahit naman papaano sa hirap, tsaka raket na raket ang lola mo. Tuturo ko sa mga school ng personality development, nagko-choreograph ako, naturo ko ng sayaw, nag-M C ako, habang reporter ako, ha, lahat pinagsasabay-sabay ko yan.
So nung maliit ka na bata, lumalaban ka na ba sa buhay noon? Nagtatrabaho ka na?
Laban. Titinda akong pastilya sa classroom namin. Kapag mga dibu, kasali ako sa dibu, minimemorize ko yung steps sa cotillion. Tapos ituturo ko naman yun. Nag-M C ako. High school pa lang ako. So rumaraket talaga ako na rumaraket.
Mm.
Hindi ho ako pinanganak na masarap ang buhay. Pinanganak ko ako mahirap yung buhay at talagang nagsikap ako. Kaya lagi ko sinasabi, Oj, na basta kailangan ako, ready ako.